Class, ngayong linggo ay ginugunita natin ang Araw ng Kalayaan. Bilang mag-aaral, ano nga ba ang kalayaan para sa inyo?
Para po sa akin, ma'am, ang kalayaan ay ang pagkakaroon ng boses, yung pwedeng magsalita, magpahayag ng saloobin, lalo na kung may mali sa sistema.
Tama si Ana, pero para sa akin, hindi pa tayo tunay na malaya. Marami pa rin estudyante ang di makapasok dahil sa kahirapan. Hindi kalayaan ang bumabangon araw-araw na walang baon.
Ikaw naman, Ryan, ano nga ba ang kalayaan para sa iyo?
Kalayaan? Para sa akin, ang kalayaan yung pwede kang hindi pumasok, walang pakialam sa mga exam. Chill lang.
Pero Ryan, sa tingin mo ba yan ang tunay na kalayaan o yan ay pagiging taliwas sa responsibilidad?
Ewan ko po, ma'am, parang masarap lang kasi na walang iniisip.
Nakakainis minsan, no? Parang ang daming rules sa school. Hindi ba taliwas yun sa kalayaan?
Pero naiisip ko rin, may mga batas para protektahan tayo. Ang tunay na kalayaan ay may limitasyon din para sa kabutihan ng lahat.
Parang sa lipunan, no? Hindi mo pwedeng sabihing malaya ka tapos nananakit ka ng kapwa. Hindi yun kalayaan. Yun ay abuso.
Ang kalayaan ay hindi lang tungkol sa pagiging malaya mula sa mga dayuhan. Ito'y patuloy nating ipinaglalaban sa pamamagitan ng edukasyon, ng pagiging responsable at ng paggagamit ng ating boses sa, para sa tama.
Ngayon, bilang mga kabataang Pilipino, tanong ko, paano ninyo na- gagamitin ang inyong kalayaan?
Gagamitin ko ang aking kalayaan para magsalita para sa mga walang boses.
Gagamitin ko ito para ipaglaban ang edukasyon para sa lahat.
At ako, gagamitin ko ito para magbago at mas mas maging mabuting mag-aaral.
Nakausap na ay pagtinda ni Jasmine.
Kalayaan. Para sa akin, ang kalayaan, yung pwede kang hindi pumasok, walang pakialam sa mga exam, chill lang. Kalayaan, para sa akin, ang kalayaan, yung, yung pwede kang hindi pumasok, walang, walang kahit alam.
Ah, kahit!
Is, mali! <laughs> Iba ba naman?
Walang pakialam, di!
Ano? Ano? Ha? Ha?
Pero Ryan, sa tingin mo ba iyan ang tunay na kalayaan? O iyan ang pagiging tilo at taliw?
Tiliw.
Nakakainis minsan, no? Parang ang daming rules sa school. Hindi ba taliwas yun? Nakakainis minsan, no? Parang ang daming rules sa school. <laughs>
Minsan nga. Pero naisip ko rin, may mga batas tayo para po... Wait lang, nagsa...
Go.
Parang sa lipunan, no? Hindi mo pwedeng sabihin mala... Ko na Kalayaan, yun ay abuso.
Ayun na. <laughs> Sige.
Ano, River, di ko alam kung nanay ko ano.
Gal, si ida mo?